Na, oh, awarding. Sino ba yung winner? Sino yung nanalo, cameraman? Ito ba? Ito cameraman.
Cameraman!
Sino na? Ay, ikaw ba nanalo? Ito yung nanalo yung cameraman eh. Ha?
Nauna si cameraman.
So, sino nanalo sa inyo? Hindi kasama, yung pag hindi kasama cameraman.
Cameraman. Si Teacher!
Bakit di nyo tinalo?
Wala, napagod ako. Nauhaw na ako yun eh.
Ikaw, anong dahilan mo? Bakit di mo siya tinalo?
Nauhaw na din.
Ikaw, ano masabi mo sa mga tinalo mo?
Wala, yung ako sa Kawawa. Kabagay sa'yo.
Okay, okay. So, award mo na, award, awarding, awarding. Picture ka, picture, picture, picture.
Bola ng Pinoy!
Picture.
Hindi ako dapat din ah.
Picture. Picture. One, two, three. Two, three. Okay. Ano masabi mo sa sa winner?
Sana makatulong tong bola na to sa paglalaro ng basket.
Hindi mo naglalaro ng basketball yan eh.
Naglalaro yan!
Naglalaro ng basketball? Talaga? Okay.
Sa court.
Talaga nagbabasket. So pwede ka pala sumali sa ano, no? Sa W M P B L. Pero hindi na si Dorayd ng official ball doon. Pero sali ka pa rin doon, syempre. So, ano, ayan, sige. Nagbabasketball pala yan. Akala ko hindi. Ano pa? Ano pa?
Ako nag-basketball.
Oh?
At makasali siya sa mas malaking liga.
Ano pa? Ah, so yan, malaking liga, Junior M P B L. So, ano yun mo? Mag-aaral ka mag-freestyle. Mag dapat pala, tinuruan kita mag-basketball doon bukas. Ano tayo? Mga, lahat kayo, gising kayo maaga. Eh, gising ba maaga? Makagising ba kayo maaga?
Yes! Hindi na na lang.
Ikaw, yes ka nang yes. Ikaw pinaka-late gumigising, oy.
Ako, ako gumigising Si Jeffay yun!
Alas tres.
Si Jeffay po!
Okay. O, picture na kayo lahat dyan. Picture na.